Look at lang.
Wala, yo yo, wala sa ka. Hi, ako na.
Wow.
Hi guys. So today's video ay continuation sa kuan prutas na magkuha. So ipiplex lang nako ni Bisaya nga ice cream nga walay ice. Nga liso. You know, ang flavor is kuan, sorry, flavor ng Dili kanang puti na bitaw.
Kekeo. Away, vanilla.
Ang vanilla flavor.
Okay.
Tamis ko ayo. Di siya tibako na lang pi kay tibako lang pino.
Oh, daot, daot. Na gibukbuk ba?
Mo man siya mo og kokwa. Chocolate. Wala ra ba siya grabe. Hindi ka magutom diri guys kay daghan kay prutas, maglibog gyud sa unahon.
Uy, nakakuha na.
Mangustin, kikiw, Insone, Pay butong niya.
Ga-vlog pa ba? Matagli natin gigi.
Char, ay, butong. Fruit salad tiyan ay. Isa tilaw be.
Tara!
Tilaw be. Okay.
Mo na ba na giging sakan taga buot.